Ito mga boss, D I Y tips kung sakaling maputukan ka ng clutch sa may secondary. Yan, ganyan lang gawin mo mga boss. Itulak mo lang yung fork, tapos palabasin mo yung, yan, yung push rod. Tatanggalin natin yung push rod mga boss. Ayan o, putok siya. O, pagkatapos mong matanggal ang push rod, kung may kasama ka, pabombahin mo yung sa may clutch pedal para lumabas yung piston. Pero pag wala ka namang kasama, pwedeng ikaw na rin lalabas yan pag binumba mo yung clutch. So, ayan. Ah, fast forward tayo. Kung ano yung ginawa mo nung una, ganun din ang pagbalik. So, pagkatapos mong ibalik, ayan, bleed na natin. Ayan, pag solid na yung ano, fluid na lumabas, ah, pwede na yan. So, ayan. So, okay na yan mga boss. Tignan mo. Ayan oh. Okay na. So, pag nagustuhan mo yung video na to, paki like and share. Pa-follow na rin. Thank you. God bless.